Itong si Digong meron namang uh, hinihirit, no, na kesyo daw uh, ang Mindanao ay uh, kung pwede mahiwalay na sa Pilipinas. Oh. Imagine mo ah, hindi ka pa kontento na naging presidente ka ng Pilipinas. Ngayon, ang Mindanao gusto mo hiwalay doon, ihiwalay sa Pilipinas. Hindi ba yon uh, kabastusan na naging presidente ka, tapos ikaw mismo magsabi nun na gusto mo ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas? Nung naging presidente ka, sakop ng Mindanao ang Pilipin, ang Pilipinas. 'Di ba? Sakop pala ng Pilip, sakop ng Mindanao ang Pilipinas. So, tama. Bakit ikaw mismo ang magsasabi na dapat ihiwalay? Anong klaseng uh, uh, ano ka, past president na naging presidente ka pa ng buong Pilipinas, tapos tingnan mo, ang malalaman mo talaga dito na ang kanyang um, uh, simpatya ay nasa Davao lang, ay nasa Mindanao lang, hindi talaga sa kabuuan, di ba? Kaya ganun na lang siya, ganun na lang kadali para sabihin niya yon, di ba? At ito pa sinasabi niya, no? Kasi ilang presidente na daw ang dumaan. Wala naman daw na nangyari sa Pilipinas. Oh, isipin mo, isa ka doon sa lumipas na presidente or nagsilbi sa, sa buong bansa, no, sa Pilipinas. So kung sinasabi mong walang nangyari, isa ka doon sa wala. Kung sinasabi mong walang kwenta, no, ang mga dumaan na presidente, kasama ka doon. Di ba? So ganun lang kasimple. Kaya hindi natin maintindihan, no? Dito mo makikita kung yung taong ito ay talagang uh, para siya sa mga Pilipino or para lang siya sa mga taga Mindanao, oh, Davao particularly. So wala talagang simpatya niya sa buong Pilipinas.